Hi guys, magandang araw. Ito na naman tayo sa ating alaga na baboy. Kung paano sila alagaan, paano sila linisin tuwing araw-araw, oras-oras. Ganito ko guys sa umaga ginagawa ng kapatid ko. Bago sila paliguan, ilinis muna yung kanyang kulungan. Yan. Nalabas yung kanilang mga pupo. Ayan. Ang kukulit kasi. Ayan. Isang buwan pa lang yan guys. May malapit pa lang mag isang buwan simula nung binili nila. Kasi ano pa lang po yan eh. Parang third week pa lang simula nung naipan, naipanganak. Or isang buwan na ata, forty days ganun, na bininta. So, yan. Yan yung pagkain niya. Mga kangkong, tsaka yung tiki-tiki na ano ng palay. Kung paano siya, kung paano niya alagaan at uh, anuhin, uh, linisan. Mm. Iniigib-igiban niya guys kasi wala, malayo kasi yung bomba, kaya igib-igib lang muna siya. Wala pa kasi yung hose. Inaayos-ayos pa. Ayan. O, bigyan na naman niya ng pagkain. Kasi maya-maya niya yan papakainin three times a day. Tapos may merienda pa yan sila na kangkong. And then, maya-maya mo rin siya linisin pagkatapos nila magdumi. Linisin mo na naman, maya-maya mo basain. Kasi nga, yung baboy, na, na umiinit yung mga katawan ng mga yan. Kaya kailangan nila na laging basa. Ayan, feeds itong pinapakain niya. Tapos umiinom lang sila ng tubig. Kasi ano, may mga ibang baboy na native kasi guys na inaano siya, yung mayroong mga laing, dahon ng gabi, or yung uh, bunga ng papaya, lulutuin tapos sila laingin, papakain sa kanila. May mga ganun guys. Kung kaya yung dry na kangkong, tapos imimix mo yung feeds at saka yung, yung tahop ng, ng palay. Tawag sa amin is tiki-tiki. Ganon. Tapos, ganyan, ikwan mo, imimix mo. May mga ganun din na proseso ng pagkain ng mga baboy. Sa kanya, mix yan.
Feeds at saka yung basbasa ng palay. Upa, tahop sa Bisaya. Ayan, binabasa na naman niya. Tapos lang nilang kumain, babasain. Ayan, tapos lilinisan na naman yan. Papakainin. Kasi maya-maya kakain. Lilinisin niya muna. Yung kapatid ko masipag. Sa kanya yan, business niya. Yan yung hanap buhay niya. At least, kaysa yung mag, ano, gala-gala. Ayan, yung mga assignment yan sila. Yung mga, ano nila, yung ano sa <clears throat> hanap buhay. Yan ang mga ginagawa ng mga yan. Ayan. Nililinis na. Napaliguan. Kasi maya-maya sila, ano, dudumi. Okay. Tapos papakainin niya. Ah, nagmi-mix na siya ng tahop. At saka, ano pala to? Yung mais. Yung inano na mais. Ayan pala yan. Ito yung ginawa. Mais. Ayan. Pipisain niya, tapos saka ipapakain sa kanila. Hmm. May screen pa di dyan guys, kasi nga yung kalahati ng kulungan na yan is kulungan ng pato. Para hindi sila makapunta doon, may boundary. Kaya ganyan ang ginagawa sa kanila. Ganito guys, pag mag-alaga kayo ng baboy at saka madali yung mga pang ano.